Sa isang maliit na nayon ay nakatira si Jeremiah, ang matatag at masipag na bata, at ang kanyang mga kapatid na si Pilar, John, Joseph at Pedro. Masaya silang namumuhay sa kanilang tahanan, puno ng tawanan, kulitan at saya. Isang araw ay nagpasya silang mangisda sa tabing dagat upang may makain sila sa tanghalian. Kaya't naglakbay na sila, dala-dala ang kanilang mga panghuli sa isda. Nang nakarating na sila ay agad na silang nanghuli ng isda. Naghintay sila ng ilang oras hanggang sa maya-maya ay may nahuli na si Jeremiah ng isang malaking isda. Tamang-tama lang ang laki ng isda para sa kanilang magkakapatid. Sinabi ni Jeremiah sa kanyang mga kapatid na tama na itong isda na to para sa atin at inaya na ang kanyang mga kapatid na umuwi dahil tiyak nagugutom na din sila. Maya-maya pa ay naglakbay na muli ang magkakapatid pauwi sa kanilang tahanan. Ngunit nung nakaalis na sila ay may paparating na trahedya na hahamon sa magkakapatid, ang mga pirata. Si Captain Zoo ang leader nila at kasama niya ang kanyang mga tauhan. Tinanong ni Captain Zoo kung marami ba daw silang makukuhang mga pera, diamante at mga ginto sa isla na kinaroroonan nila Jeremiah. Sabi naman ng alalay nito ay oo, sinisiguro niya sa kanya na marami silang makukuhang yaman sa islang iyon. Tumungo si Captain Zoo at nagbigay ng hudyat para salakayin ang isla. Sa kabilang banda, habang naglalakad ang magkakapatid ay nakalimutan pala ni Pilar ang kanyang panghuli sa isda sa tabing dagat. Sinabi ni Jeremiah kay John na samahan daw niya si Pilar pabalik sa tabing dagat upang kunin ang naiwan niyang gamit. Maya-maya ay naghiwalay muna pansamantala ang magkakapatid. Sa kabilang banda ay nakababa na ang mga pirata mula sa kanilang barko at sinabi ni Captain Zoo na huwag silang magpapahalata at itago ang inyong mga baril, sapagkat magpapanggap lamang sila bilang mga ordinaryong mga dayuhan. Maya-maya pa ay naglakad na ang mga pirata sa isla at nagmasid-masid. Ngunit sa gitna ng kanilang paglalakad ay nakasalubong nila sila John at Pilar. Tinanong ni John kung sino sila at ano ang sadya nila sa isla. Sabi naman ni Captain Zoo ay mga dayuhan lamang sila at narito sila upang magpasyal lamang. Binulong ng alalay na pwede nilang sundin ang mga bata at nakawin ang kanilang mga pera at gamit. Sumang-ayon naman dito si Captain Zoo at sinabi niya na kung pwede daw nilang dalhin sila sa bahay na tinitirhan nila at doon na kumain. Anya ay nagugutom na daw sila at hindi pa daw sila kumakain noong araw na ito. Nagdalawang isip ang magkakapatid kung papatuloyin ba daw nila ang mga nagkukunwaring mga dayuhan, at dahil Pilipino nga sila at mapagtanggap sa bisita ay pumayag naman sila at sinabing sundin daw nila silang dalawa papunta sa kanilang bahay. Sapagkat tamang-tama ay baka naluto na din ang nahuling isda nila kanina. Maya-maya pa ay walang alinlangang sinundan ng mga pirata ang magkakapatid. Nung nakarating na sila ay tamang-tama ang dating nila dahil luto na ang isda. Tinanong ni Jeremiah kung sino ang kasama nila. Sabi naman ni Pilar ay mga dayuhan sila at wala pa daw silang kain. Sagot naman ni Jeremiah ay tamang-tama ang dating ninyo. Halina kayo at umupo na kayo. Masarap tong niluto ko, tara. At syempre, nagdasal muna ang magkakapatid bago kumain habang ang mga pirata ay diretso subo sa pagkain. Sa gitna ng bawat subo nila ay nagpaalam muna si Jeremiah dahil pupunta muna daw siya sa palikuran. Habang sarap-sarap sa kain ang mga pirata, sabi ni Captain Zoo sa magkakapatid, dahil pinagkain niyo daw kami ay ipapakita namin sa inyo ang aming barko. Natawa ang magkakapatid, ngunit sabi ni Joseph ay baka hindi daw siya makakasama dahil may gagawin pa daw siya pagkatapos kumain. Sabi naman ni Pedro, kung ganon ay sa susunod na lang. Ngunit nung sinabi ni Pedro iyon, ay nagulat sila dahil pinunta ni Captain Zoo ang kanyang barel sa taas. At dahil nagalit nga si Captain Zoo, ay pinadakpin niya ang magkakapatid. Narinig ni Jeremiah ang pagputok ng barel, kaya sumilip siya at laking gulat niya nang makitang hinuhuli ng mga pirata ang kanyang mga kapatid. Gustong iligtas ni Jeremiah ang kanyang mga kapatid, pero inisip niya na magtatago muna siya at tatakas dahil alam niyang wala siyang laban sa mga pirata. Kaya't dali-dali siyang tumakas sa bintana at pangakong ililigtas ang kanyang mga kapatid. Nung hinuli ni Captain Zoo ang mga kapatid, ay napansin niyang kulang ang mga bihag at naalala niya na pumunta pala ito sa palikuran. Kaya tiningnan niya ito ngunit huli na dahil natakasan na siya ni Jeremiah. Kaya bumalik ito at sinabi na aalis na sila sa isla dahil nawala na siya ng gana at sinabi na doon na sa barko ikukulong ang mga bihag. Kaya't naglakbay na sila papunta sa barko ng mga pirata. Sa kalagitnaan ng paglalakad ay sinabi ni Pilar na makakaligtas pa ba daw sila sa kamay ng mga pirata. Tugon naman ni Pedro kay Pilar na ililigtas daw sila ng ate nila si Jeremiah. Ngunit tinawanan lang ito ng mga pirata at sinabing hinding-hindi iyon mangyayari. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa barko at doon na nagsimulang nag-iyakan ang mga bihag na magkakapatid. Habang si Captain Zoo ay umakyat na sa cabin deck at nilisan na ang isla. Nung nakaalis na ang barko, ay huli na nang maabutan ni Jeremiah dahil sa nakaalis na ang barko, kasama ang kanyang mga pinakamamahal na mga kapatid. Napahagulhol si Jeremiah at umiyak ng malakas na para bang wala na siyang pag-asa pa para iligtas ang kanyang mga kapatid. Ngunit sa di kalayuan ay may isang mangingisda na nakarinig sa iyak ni Jeremiah. Nag-alala siya dito kaya naman ay lumapit siya kung anong nangyari. Sinabi ni Jeremiah ang lahat ng nangyari sa mangingisda at nung narinig ng mangingisda ang lahat ng nangyari ay naawa siya kay Jeremiah dahil alam niya na malungkot mawalan ng mga kapatid. Kaya sinabi niya kay Jeremiah na kung pwede ba na tulungan siya na iligtas ang kanyang mga kapatid. Walang alinlangang pumayag si Jeremiah sa alok ng mangingisda dahil wala talaga siyang laban kung mag-isa lang siya na ililigtas ang kanyang mga kapatid. Kaya sabi ng mangingisda na sasakay sila sa bangka niya at susundan ang barko ng mga pirata. Kaya dali-dali silang pumunta sa may bangka. Nang nakasakay na sila ay naglayag na ang bangka patungo sa direksyon ng barko. Maya-maya pa ay nakita na nila ang barko ng mga pirata at sinabi ni Jeremiah sa mangingisda na lumapit sila sa barko at pumasok sa lagusan ng barko. Ngunit aniya ay mag-ingat ito at baka mahuli sila ng mga pirata o mas malala pa ay barilin sila nito. Dahan-dahang lumapit sila sa barko at dumaan sa lagusan papasok sa barko. At nung nakapasok na sila ay dahan-dahan nilang hinanap ang mga bihag na magkakapatid. Hinanap nila ito kung saan-saan hanggang sa nakita na nila sa wakas ang mga kapatid ni Jeremiah. Laking tuwa nila at agad nila itong pinakawalan mula sa kulungan. Pero sa kasamaang palad ay nakita ni Captain Zoo na sila ay pinapalaya, kaya't dali-dali niyang tinawag ang kanyang mga tauhan para habulin sila at dakpin sa kulungan. Agad na tumakbo sila Jeremiah kasama ang kanyang mga kapatid habang hinahabol sila ng mga pirata. Ngunit maya-maya pa ay nawalan sila ng daanan at pinaliligiran na sila ng mga pirata.
Agad na kinuha ni Captain Zoo ang kanyang baril at ipuputok na sana niya ito nang kinuha ng mangingisda ang posporo mula sa kanyang bulsa at sinindihan niya ito at hinagis sa sahig. Agad na kumalat ang apoy sa barko at nagtakbuhan ang mga pirata hanggang sila ay tuluyan ng nasunog sa apoy. Habang sina Jeremiah ay tumakas papunta sa bangka, agad nilang nilisan ang barko at pinagmasdan ang paglubog ng barko ng mga pirata. Nung nakalayo na sila ay agad na nagpasalamat si Jeremiah sa mangingisda sa kanyang tulong dahil kung hindi niya tinulungan siya ay baka pinatay na ng mga pirata ang kanyang mga kapatid. At simula noon ay naging matalik na kaibigan na sila, sila Jeremiah at ang mangingisda. Ang wakas.